Kasundaluhan ng One Fortmag nakaboto na sa national level sa katatapos lamang na absentee voting na ginanap sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Ang buong detalye sa ulat ni Josh Agustin.
Aktibong lumahok ang mga kasundaluhan ng iba't ibang major unit ng Philippine Army at Armed Forces of the Philippines sa ginanap na local absentee voting sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija noong Martes, April twenty-nine, twenty twenty-five. Ang local absentee voting ay nagbibigay ng pagkakataong bumoto sa mga opisyal at empleyado ng pamahalaan, mga miyembro ng Philippine National Police, A F P, at media practitioners na posibleng ma-deploy o nasa kritikal na tungkulin sa araw ng halalan sa May twelve, twenty twenty-five. Kabilang sa mga nakiisa sa local absentee voting dito sa Palayan City, ang Philippine Army Major Units na seven Infantry Division, Installation Management Command, first Brigade Combat Team, Army Aviation Regiment, Combat Engineering Regiment, Army Artillery Regiment, Special Forces Regiment.
Ako po ay originally nakaregistered sa Ampatuan, Maguindanao del Sur at ikalawang beses ko na po na bumoto bilang local absentee votee. Kahit na malalayo yung lugar nila is na na-exercise pa rin nila yung rights nila. At dahil sa nauuna tayo na makaboto, maaari tayong ma-deploy at maka-assist sa COMELEC sa darating na national elections sa ikadose ng Mayo.
First time kong bumoto sa absentee voting para ma-exercise ang karapatan kong pumili ng mamahala sa ating bansa.
Ang One Fortmag Community Absentee Voting ay patunay ng pagtupad ng mga kawal sa kanilang tungkulin, hindi lamang bilang tagapagtanggol ng bayan, kundi bilang aktibong mamamayan sa ilalim ng isang demokratikong lipunan. May paalala naman ang Palayan City Election Officer na si Attorney Kathleen Parulan sa mga individual na nag-apply sa local absentee voting pero hindi nakaboto sa takdang petsa.
Yung pong mga nakapag-apply ng local absentee voting pero hindi po nakaboto ngayon, hindi po sila makakaboto sa kanilang respective na uh, presinto on May twelve, twenty twenty-five because naka-manual cross-out po yung kanilang mga pangalan dahil nga po sila ay uh, voting through local absentee voting na.
Aminado rin siya na may mga individual na hindi naaprubahan ang kanilang application bilang local absentee voter dahil deactivated ang kanilang rehistro.
So yung deactivated po, ito po yung mga hindi nakaboto ng two consecutive elections. So meron po na twenty nineteen nakaboto siya pero deactivated siya. The reason is meron pong twenty twenty-two election, national and local election po, kasama po yung presidential, and then twenty twenty-three meron pong barangay election.
Payo ni Attorney Parulan sa mga botante, Makipag-ugnayan sa kanilang mga election officer kung aktibo pa ang kanilang rehistro para malaman ang katiyakan ng kanilang pagboto. Mula dito sa Kaugnay Officers Clubhouse, seven I D Philippine Army, Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Ako si Josh Agustin, ang inyong pamilyang kaugnay.